Bibidyo kita.
Bibidyoan kita ha.
Okay.
Kailangan 2 points mo ha. 2 points mo ha. Balik mo nga dito yan. Balik mo dito. Balik mo dito. Oh, dito. Yan, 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 yan. Dos. Ano ba yan? Sir, basta ka.
Ha?
Basta ka.
Ayos naman.
Dito na naman tayo.
Nasaan si Nars?
Wala na si nurse.
Wala na ba?
Wala na yun. Nag-left na yun sa group. Wala na. Nag-left na yun sa group.
Nars left the group.
Ano, umpisahan ko na ba yung Ilonggong announcer? Mag-a-announcer na tayo ngayon, no? Ano ba gusto mo? Ilonggong announcer, sir? Ilonggo.
Oo, halo.
Ilonggong announcer. Ayan. Let's go. Nag-umpisa na laro! <laughs> Andiyan ang mga Ilonggo. Ayan. Umpisa na natin. <laughs> Let's go! Ilonggo mode on. Nurse! Tumira na, pinasa pa sa may birthday boy, na. Nagsitawanan na naman, hindi na makashoot yan. Ay! Kalupit naman talaga ng nurse na yan, ay. May shoota na yan, ah. Huwag kang paloko-loko dyan. Kondisyon yan, kondisyon.
Kondisyon si Toto.
<laughs> Kondisyon yan. Ayan na, pinasa na naman. Ang bilis talaga tumakbo. Kondisyon na kondisyon. Ay, tumira na. Shoot na shoot talaga yan. Ilang beses na yan nakashoot. Ayan, number 10, pinasa doon sa may-ari ng restaurant. Ay, pinasa na bitawan. Ay, pinasa tumira, sablay. Ay, Villamor, umagaw si Villamor. Ay, talagang Ilonggo. Ay, Ilonggo, tumira yung Ilonggo. Wala pa rin. Villamor, pinasa kay Villamor. Lahat sila Villamor. Ayan, Villamor, totoong Ilonggo yan. Pag tumira yan, yari kayo. Oh, di ba? Wala pa rin. Ay, tinulak na, lumagpas yun sa kabila. Tinamaan sa ulo, nahilo. Ayan na si nurse. Dire-diretso, may dalang panadol. Tumira. Boarding, easy 2 points. Ay, tumira number 12. Wala. Ayan ako na Ilonggo, tumira. Ay, sablay na, palakas yung Ilonggo. Napatawa, tama ka lang yung Ilonggo. Huwag ka dapat tumatawa. Eh, Ilonggo, tumira ulit. Uy, boarding. Easy 2 points, may Ilonggo. Shout out nga pala dun sa isang vlogger yung nakasul. Kalit ng camera. Subscribe nyo na, vlogger na rin yan. Uy! Lumalabas na yung pagka-shooter mo. Alupit mo, inakbay mo pa yung Ilonggo. Huwag niyo akong tinuturuan na nga magmura, mga dipunggol kayo.
Bisaya to Ilonggo.
Bisaya to Ilonggo, giyatay man dyan. Ay, Ilonggo, tumira, sumablay. Naku, ulit yung bola, tumira ulit. Ay, wala pa rin. Talaga naman Ilonggo, ay, patawa-tawa lang kasi.
Ano ba naman yan? Ay, Mang Jose! Ayusin mo! Nagmamadali nakuha ng ilonggo. Effortless! Nakatayo lang, nakuha pa yung bola. Ay, pinasa ulit doon kay Ruby. Ay, sa Bisaya, dinukot. Ay, lumagpas yung bola sa ilalim. Kagaling naman talaga na magdukot. Oh. Sobra sa dukot niyo to. Ayan si Mang Jose, ayan tunay na ilonggo. Ay, wala pa rin. Ayan si Mang Jose, libre si Mang Jose. Si Mang Jose nasa gilid. Ayan, ipapasa na kay Mang Jose yan. Ayun, nasa gilid si Mang Jose, libre. Ay, wala. Napunta sa Bisayang Ilonggo. <laughs> Shout out nga pala kay Loverboy yung nakasol. Madaming syuta niyan. Dahan-dahan lang tayo mga Ilonggo ha. Huwag mong bantayan si Mang Jose. Minsan lang makatira, binabantayan mo pa. Napaka-KJ naman ito ni Nars.
Sorry.
Aray ko. Sama ng ugali mo ha. Huwag mong bantayan sabi, yan si Ilonggo, yan yung papatirahin namin. Bakit ba binabantayan mo yung Ilonggo eh? Siya nga yung ano ngayon, bida. Ayan, libre yung Ilonggo, nasa kaliwa mo. Andito, pasa mo sa Ilonggo. Kanina pa nakatayo dito, naburo na. <laughs> Malupit talaga ng vlogger nun sa gilid, oh. Oy, sir! Baka mo itong camera ko. Kaliit ng camera nun sa may gilid, parang nilalagay sa loob ng kwarto yan, ah. <laughs> Ayan yung mga nakakita ko sa loob ng mga hotel, sa ilalim ng inidoro. Ang score natin, 14-7. Wala nang nakaka-score sa kanila, hindi na nila alam kung ano gagawin. Ayan, nagmamadali, dumiretso, pinasa kay Nars. Ay, tumira. Ay, basic.
Ilonggo Nars.
Ilonggo. Mang Jose, ayusin mo, Mang Jose. Tirahan mo ng tres. Tirahan mo ng tres doon sa may outside court. Pinaghalo yung Bisaya tsaka Ilonggo, Bilonggo.
Bindonggo, Bindonggo, Bindonggo.
<laughs> Bindonggo? Ayun ba yung tawag pag nag-asawa ng Ilonggo tsaka Bisaya, Bilonggo?
Oh, Bilonggo.
Bilonggo. Palangga, libre! Humahawak pa sa ilalim ng puwit niya, parang nagkakamot lang yun ha. Pinasa, ayaw na tumira ni Kuya Jose. Nangihina ngayon yung Ilonggo natin ha. Oh, 18-10 na yung score. 18-10. Lapit na matapos, 21 lang yan. Wala na, tinatamad na itong mga maglaro.
Good, good.
Ang ganda-ganda ng announce ko dito, tinatamad kayo. Palangga, ayusin mo na palangga. Pag ako nagalit, talaga sinasabi ko sa'yo. Tumira ng tres, wala, lumagpas, tumamaan, ay aray, tinamaan ang bola yung nakurgo yung kamay ng isa. Mahina pala yun. Hindi naman kasi yun Ilonggo. Kung Ilonggo yun, ako, baka butas yung bola.
Malamang ang tatapos nito si Mang Jose. <laughs> Mang Jose, tirahan mo sa gilid. Yan. Diyan ka sa gilid, Mang Jose. Pasa mo, Mang Jose. Yan, tira. Oy, pumiki. Ay, pinasa, sayang. Tumira, wala. Sayang naman yun. Ala, warning na mga tropa. 2 points. Uy! 2 points. Bang! Tapos na ang laban! Ayan, ayan, ayan. Ilonggong tunay.
Hindi, yung ano.
Ako
Oh, Juguluguranda ka.
Ayan, yan, yan.
Bisaya yun, Bisaya.
Ah, Bisaya ba yun?
Ano yun?
Pampanga.
Hindi. Yung Sa Mindanao, yung ano, yung Espanyol na salita.
Panggalutok ba yun?
Chabacano.
Chabacano.
Ano?
Ah.
Hindi pala, mali ako.
Oh.
Kapampangan nga yata yun.
Oh, sige.
Chabacano iba, yung te ano?
Tiya mo.
Love song, yung love song.
Kanta ka nga isang beses ng ano, ng Ilonggo.
Yung original Ilonggo.
Kabalo mo Ilonggo.
Yung balong Ilonggo.
Yung Ilonggo na kanta. Kunyari.
Huwag mong subukan.
Bisaya Duterte. Sabi ko, Duterte kasi sa Mindanao ah.
Aring Ilonggo nga pure, oh. Ilonggo.
Ah, si Rex? Amo ko ba Ilonggo man?
Hindi ko Ilonggo.
Shut up.
Bisaya ko, Bisaya.
Bisaya, te, wala sa Ilonggo man di.
Kampay, kampay.
Bisaya song na lang. Kaya pala kayo Bisaya.
Pinsan, toss muna tayo. San. Toss muna tayo, pinsan.
Hinahanap ko yung iniinom ko na wala. Di puta ka.
Hindi puta.
Hindi mo na ako nilibre, kinuha mo pa yung inumin ko.
Kami Ilonggo tsaka Bisaya, ano Bisaya, halo-halo.
Pero Macon, Ilonggo? Hindi.
Bisaya tsaka Ilonggo.
Ah, hindi pure Ilonggo.
Pure, pure, pure din. Tsaka
Try mo nga, try.
Dalawa tapos pure?
Putang ina nga. Ang gulo talaga kausap nito.
Dual citizen.
Kanta ka, Kuya Glenn, yung ano bang kanta?
Yung nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago.
Shut, shut.
Di puta ka.
Shut, shut, shut.
Wala nga kumakantang Ilonggo, no? Halos mga Bisaya magaganda yung boses. Oo, di ba?
Kaama, kaama.
Oo.
Kaama.
Kasi ito.
Hindi, ang balita ko Ilonggo hindi nagagalit, di ba? Hindi nagagalit yung ano mga Ilonggo. Paano mang hold up yung Ilonggo na sweet? Yan.
Kahit hindi shoot, normal lang.
Hold up to.
Oo, oh, di ba?
Papatayin kita.
Oo, oh, ganon. Ganon, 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 ganon magsalita yung mga ano. Hindi nagagalit yon.
Eto na, saksaksakin na kita.
Sa'yo na tong pira ko. <laughs> Oh, di ba? Ganon yun.
Malambing.
Oh, malambing. Pati mga hayop doon malambing.
Nung di ka lang mag-ahod ah, kay kuha akong sang kwarta mo.
Oh, di ba? Di ba? Paano kung nahuling may kabit?
Oo.
Oy, yung mga Ilonggo.
Pati ka palangga, kumanti, may ara ka sang palangga na iba?
Oo.
Ayos ba, ayos ba, ayos ba? Ayos ba? Ayos, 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 tama, galing, galing, galing,
Tama, right? Tama,
Verified.
galing. Verify. Isa, oh, isa pa, isa pa, isa pa. Paano kung sisingilin mo yung may utang sa'yo, galit na galit ka na?
Ah, ako na.
Oo, sisingilin mo yung may utang sa'yo.
Galit ba siya?
Oo, kunyari siya, may utang, maraming utang yan.
Lalapitan mo ngayon.
Oo.
Ah.
Nung, di man, gulang ko sa ako sa kwarta, di na to ha. Abi mo sa 2 ka linggo, hatag mo sa ako, di na, abi mo, karon, tagaan mo ko sa mga kwarta.
Galit ka niya, na? Galit na yon, galit na yon. Ah, ganun talaga mga. <laughs> Ito yung pure na ilonggo eh. Pare yung tono niya, ilonggo talaga. Oo. Yung mga hayop nga sa inyo, malambing din, no?
Aw, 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 aw. Sabi ng asos, maigi sa inyo eh. Aw, aw, aw.
<laughs> Ano ba? Eh, yung aso sa Ilonggo dinala sa Maynila, paano yung tahol?
Aw, aw, aw.
<laughs> Eh, yung pusa.
Meow, meow. Parang nalalasing sa Barbie. Parang nalalasing.
Nalasing na, lasing na. Chat, chat, chat.
Kapay, kapay.
Chat, kapay. Kapay.
Ano?
Thank you na. Salamat na. Oy.
CK TV, salamat!
To, mapauli na ta.
Oh.
Oh, damo gid salamat sa imong nga Bacardi.
Ayun ang totoo.
Oo.
Ayun ang totoong ilonggo. Oh, wala, peke ito.
Pagod.
Mahina ka.
Kapoy, kapoy.